Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back again sa aking vlog. This is Mr. Dada Lopez for today's video mga ka-idol. No? Tara, samahan nyo ako mga ka-idol, no? Magpe-PDOS training ako mga ka-idol kasi nga mag-a-upload ako mga ka-idol. And para may konting tips na rin para sa inyo mga idol sa mga nagbabalak mag-OFW. So yun mga ka-idol nyo, yung PDOS seminar namin ay dun daw sa may BDO. Makikita lang po sa Padre Faura sa may Malate, Manila mga ka-idol, no? So dito po yun sa Pedro Gil mga ka-idol. Tara, let's go!
So what's up mga ka-idol, no? So for today's video, magpipidos tayo. So nandito tayo ngayon sa Manila, which is dito daw yung mag-seminar ng PDOS. So tara, samahan niyo ako mga ka-idol.
Anyway mga ka-idol, no, bakit kailangan natin mag-PDOS training or seminar? No? Sa mga nagtatanong mga idol, napaka-importante na dumaan tayo sa may PDOS training or seminar.
Dito tayo ngayon mga ka-idol sa may Robinsons Manila, which is dito tayo na yung pwede nating pag PDOS seminar. So hanapin po na muna natin mga ka-idol. Tara, let's go.
Ito pala mga ka-idol yung building ng BDO, which is dito po yung training or seminar ng PDOS. So makikita lang po ito mga idol sa Padre Faura, Manila, Malate, Manila mga ka-idol, no. So yung pagbiyahe dito mga ka-idol, kung galing ng Pasay, sasakay lang kayo ng LRT, bababa kayo ng Pedro Gil, tapos lakarin mo na paunti papuntang Robinsons, katabi lang po doon.
A few inches later.
So yun mga ka-idol, no, nandito na ako sa may BDO sa loob mismo ng pagpipidosan namin. So take note lang mga ka-idol, bawal maingay dito, sa kailangan alert po tayo dito mga so yun mga ka-idol, no, at the meantime, naghihintay na kami ng schedule namin dyan. Take note din mga idol, napaka-importante kung anong schedule ng oras ng PDOS mo, training mo, or seminar, yun din ang susundin natin mga idol. Kailangan hindi po tayo malilate. Anyway mga ka-idol, no, sa mga nagtatanong, kailangan po ba natin magdaan sa PDOS training or seminar? Yes, napaka-importante po na dadaan po tayo sa PDOS seminar kasi isa to sa requirements na i-required natin sa mga agency natin. Saka sila po yung nagde-guide para malaman natin kung anong mga pwede natin gawin, saka mga bawal natin gawin sa mga country na pupuntahan natin.
Narinig nila ang tawag ng prayer, hindi sila nagpapatrabaho for 1 hour. Okay, so since naka-duty
Sa radyo, binuo ko yung channel ko. Ngayon, may sariling channel na ako, YouTube channel.
Channel, ano? Kaagapay ECTV. I-search mo, Kaagapay ECTV. No? Maganda bang boses ko? Okay naman.
Yes, sir.
Pero naniniwala ka ba, ma'am? Lahat ng magandang boses sa television at sa radio, magaganda din at gwapo. Naniniwala ka ba, ma'am? Thank you, mama. Kasi kadalasan ang sagot ay hindi. Tama. Kasi sa pagbabalita, ma'am, wala naman yan sa mukha, ma'am, sa performance yan. Ang ganda ng ngiti ni, ano, ni ma'am, parang si, ano, yung si, ano ba yun sa commentator? Christopher Min. Sabi si, nandito ako ngayon. <laughs> Okay! Di ba? Ngayon, ito na. Saan na ba tayo? Bakit? Okay. Na-iligtas ang buhay sa Palaman. So ngayon, di ba may YouTube channel? Lahat ba may data?
Yes, sir.
Para mapabilis tayo.
Subscribe niyo ako.
Kung may data kayo, i-try nyo buksan sa YouTube, no? Sa ano na yan, sa data, yung YouTube channel, doon nyo, i-try nyo i-open. Pag nakita nyo, nakasalamin, kulay itim, tapos nakasombrero, kulay itim na parang cowboy. Walang iba, ako po yun. I-search ninyo, at pag nakita ninyo, wala kang ibang gagawin, pwede i-subscribe mo na. <laughs> Bakit? Hindi ko mahilig magpa-viral. Ang sa akin lang, just in case of emergency. Katulad ng iba, hindi man lang nag-attend ng PDOS. Mindanao, Iloilo, Palawan, Cebu, Negros Occidental. Pag tinanong ko, paano niyo nakuha ang number ko? Sir, doon sa YouTube channel. Trinay lang namin, baka may makatulong sa amin. Sir, tulungan niyo naman kami, sir. Kasi ang kapatid ko, ang asawa ko, binabatukan, sir, lagi. Hindi na pinapakain sa Saudi. Ang isa, sir, yung
So yun ang mga ka-idol, no, nag-o-offer din pala sila dito ng BDO Kabayan Savings Account. So napakahalaga yung may ganito tayo mga idol kasi para sa mga pagpapadala natin sa ating mga pamilya mga ka-idol. So mga ka-idol, no, tapos na nga tayo sa training, almost 5 hours po yung training namin.
So yun mga ka-idol, natapos na yung videos namin. So thank you Lord, okay na po lahat. In fairness mga idol, ang ganda naman ng training namin kasi masaya naman, hindi naman nakaka-boring. Yun.
So yun mga ka-idol, no, maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking vlog. I hope na nakatulong sa inyo. I hope na naka-inspire din sa inyo mga ka-idol. Good luck po sa ating lahat sa mga nangangarap nag-abroad. Maraming salamat mga ka-idol.